Kadalasan ay maraming maling impormasyon tungkol sa mga pagbabakuna at ito ay naging mas madalas sa mga nakaraang taon. Ang maling impormasyon ay madaling kumalat at maaaring makapinsala kung ang mga tao ay hindi malalaman kung ito ay beripikado o hindi. Kung minsan, hindi madaling malaman kung mali ang impormasyon o hindi. Ngunit sa pangkalahatan, ang maling impormasyon ay hindi totoo, hindi tama, o mapanlinlang na impormasyon na nalikha o naikalat ng mali o di sinasadya. Makapagdudulot ito ng malaking pinsala sa lipunan at sa mga mamamayan nito. Dahil sa madaling pag-access sa internet, sino man ay makakapag-post ng impormasyon na maaaring makita ng halos sino man. Bagamat ito ay maaaring maging positibo, nangangahulugan din ito na ang mali at nakakapinsalang impormasyon ay maaaring mabilis kumalat. Mahalagang unawain na hindi lahat ng impormasyon sa online ay beripikado. Mahirap malaman kung minsan kung ano ang totoo at ang hindi. Baka makakita ka ng maling impormasyon sa social media, sa mga meme, website, video o sa mga lathalain katulad ng mga polyetong inilalagay sa iyong letterbox. Maaaring makapinsala ito dahil ang mga tao ay baka gumawa ng mahalagang desisyon batay sa maling impormasyon na kanilang nabasa o narinig. Halimbawa, maaaring pigilan nito ang mga tao na tumanggap ng ligtas na paggamot na maglalagay sa kanila sa malaking panganib. Magdahan-dahan at mag-isip sa pagbabasa, lalo na ng impormasyong pangkalusugan. Kung hindi mo tiyak kung ang nilalaman ay mapaniniwalaan, huwag mo itong i-share. Mahalagang malaman kung saan ka makaka-access ng mapagtitiwalaang impormasyon. Makakakita ka ng tama at mapagtitiwalaang impormasyon tungkol sa healthcare sa Aotearoa, New Zealand mula sa mga mapagkukunan gaya ng Te Whatu Ora, Health New Zealand, Ministry ng Kalusugan, Immunisasyon Advisory Center o mula sa sarili mong doktor, nurse, tagapagbakuna o parmasyutiko. Maisusumbong mo ang mga nilalaman ng maling impormasyon na nabasa mo sa online sa NetSafe website, netsafe dot org dot n z. Ang NetSafe ay organisasyon sa New Zealand na independyente at hindi pinagkakakitaan na nakatutok sa kaligtasan sa online. Kung may mga alalahanin ka sa kalusugan o nais mo pa ng impormasyon sa health services na makukuha sa Aotearoa, New Zealand, kausapin ang iyong doktor, nurse o parmasyutiko. Matatawagan mo ang Healthline ng libre sa zero eight zero zero, six one one, one one six para sa higit pang impormasyon.
Ang kalusugan at kagalingan ay napakahalaga para sa ating mga etnikong komunidad. Noong twenty twenty-two, nagdaos kami ng isang serye ng mga health events sa buong bansa. At sinabi ninyo sa amin na gusto ninyong malaman pa ang tungkol sa health services na makukuha sa Aotearoa, New Zealand. Kaya nakipagtuwang kami sa Te Whatu Ora upang lumikha ng isang serye ng mga video upang ipaliwanag kung ano ang tigdas, mga sintomas ng virus at kung paano magprotekta ng iyong sarili.